Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. At sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Makakaloob ko at ituturo po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa espiritual o physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot na mga orasyon at dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, pakaingatan po lamang at gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan. Huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinigapos sa hirap ng buhay at ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong ginawang kabutihan at ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ay orasyon para hindi tatanda ang kaanyuan, Hiwaga ng Pangasinan. Ito po ay magdasal sa mga baguhan po na hindi po nagdidebosyon o wala po siyang puder pondo bakod balabal. Ito yung pinakabakod nyo po, balabal pondo. Yung Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya. Sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, ay ito po ang gamitin nyo po. Basta focus po kayo sa sarili at tiwala kayo sa inyong ginagawa at isapuso't isipan at huwag pong mag-alinlangan para kumasi sa inyo ang espiritong nagbabantay sa orasyong ito.
At focus po kayo palagi sa ginagawa. Magdasal po niya ang Ama namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya. At isunod po yung orasyon po na 3 beses po. At usalin po sa isip lamang po at ihip po sa tubig, inumin at pampaligo o panghilamos. Gawin ito kada Martes o Biyernes na po lamang. Kung sinisipag po kayo, gawin nyo na pong araw-araw. Yung may ginagawa po kayo na importante po, may trabaho po kayo, gawin nyo na lang po Martes o Biyernes po lamang. Kung kailan po kayo hindi kayo busy, gawin nyo na pong araw-araw para mas maganda po. Sana po pakaingatan po at huwag pong ipagyabang. Share po nyo ito sa iba para malaman po nila na ang hiwaga ng Pangasinan ay nagkakaroon po ng ganito pong orasyon na kung hindi po kayo naniniwala po, ay pwede nyo na pong i-skip. Yung mga hindi po naniniwala, pero yung mga naniniwala po sa akin ay tuloy-tuloy nyo po lamang. Napakabisa po itong orasyon na malalaman po ninyo ito pag sa ibang tao po na nakakita po sa inyo. Hindi nyo mararamdaman na bumabata po yung inyong kaanyuan, kundi ang magsasabi po sa inyo ay yung ibang tao po na makakakita po sa inyo, na sila ang makakapansin po. Basta gawin nyo po, focus po kayo sa sarili at tiwala po sa ginagawa. Sa puso at isipan po lamang po. Maraming maraming salamat po. Magdasal po ng isang Ama Namin na Panginoong Maria, tapos sumasampalataya, isunod po yung orasyon po ng 3 beses po. Magdasal po tayo. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa ang manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming kasalanan tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Amen. Aba Ginoong Maria, Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sumasampalataya, sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Katawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mayumao, ng 3 araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, at doon nagmumulang paririto at maghukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao.
Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng namatay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. Sunod po yung orasyon po tatlong beses po. Igusum approbatum nunam huram ipsi irat albis lanciatim vulneratum. Igusum approbatum nunam tu huram ipsi irat albis lanciatim vulneratum. Igusum approbatum nunam huram ipsi irat albis lanciatim vulneratum. At ihi po sa, usalin po sa isip lamang po at ihi po sa tubig inumin at pampaligo at panghilamos. Gawin ito kada Martes o Biyernes po lamang. Bago po, kwan po ay shout out po kay Berlindo Palisok, Pike Tayo commented, Shirley Oriola from Bicol, Ryan Labisti, Junix Win Nadine, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Orkili, Tenetron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Alicia Pike Tuwin, Ambrosio Magalpok, Loretta Say, Arting Camacho, Maricel Placido, Olivia Felipe, Elma, Triple E commented, Marina Arangis, Luli Cayago, Joanne Babes Nogit, Jillian Jake Bulbider, Rosino Borja, Innerpic, Mutya Hunters, Nathan Bert commented, Mylene Dumampo, Ali Mercadijas commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Apollo Landipcho, Brian Bemsa, Rodi Joaquin, Cutie Takan, Inday Sari, Coco Jean, Cecilia Cruz, Melkiam, PB Purok, Tani Gianan, Joseph Lakada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, Ruan Ninuso, Marvin TV, Cool Dudes TV, Karen Ocampo, Jibilin Igano, Shani, Alin Ramos, Fabriag, Igisalat, Isha, Pilar. Sa mga baguhan po, shout out po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. Hiwaga ng Pangasinan lamang po. Maraming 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 salamat po sa inyo lahat. Subscribe po kayo. Maraming salamat po.